Ito yung ating dalawang amplifier, isang equalizer, isang mixer at saka isang DVD player. So meron tayong viewers mga idol na gusto magpa-set up ng ganyan, pero yung kanyang mic input daw dito sa amplifier, nadadaan sa equalizer. So ganito lang din gagawin natin dyan idol, ano. So shoutout sa iyo pala idol. Ayan. Dito mga idol, sa ating dalawang amplifier, pwede naman natin yan napadaanin sa ating effector loops para yung ating equalizer dadaan yan sa ating dalawang amplifier. So ang gagawin na lang natin dyan na yung ating mixer at saka DVD player, so ilagay na lang natin mamaya sa audio selector ng una nating amplifier. So ganito lang idol ang setup na gagawin natin, ano. So ipakita natin muna yung isi-set up natin itong dalawang amplifier at saka equalizer natin. Saka natin idugtong itong ating mixer at saka DVD player. So katulad nito mga idol, yung ating microphone nandito na sa unang amplifier. Dito mga idol, ang connection natin dito sa effector loops para dumaan yung ating dalawang amplifier dito sa ating equalizer. So ganito ang connection na lang natin idol para makapag-line out na lang tayo dito, dahil ito, kung ano ang nakasettings dito sa ating equalizer, dahil naka-line out tayo dito sa pangalawa nating amplifier, dadaan na rin yan sa ating equalizer. So ganito lang idol ang gagawin natin, ano, effector loops. So yung output dito ng ating effector loops mga idol, itong output niya, ayan. So i-input natin dito sa ating equalizer, channel 1, channel 2. Ang susunod natin idol, output ng ating equalizer, papunta naman dito sa input ng ating effector loops. So ganito lang din ang gagamitin natin idol na connector. Ayan, dual 6.35 to dual RCA. Pareho lang din sa ginamit natin dito sa output kanina, papunta rito sa input ng ating equalizer. So output ng ating equalizer. Ayan. Tapos input dito sa ating effector loops ng ating amplifier. So isang amplifier pa lang na-connect natin idol, ano. Ayan. So may connection na yung ating equalizer dito sa unang amplifier. So ngayon idol, ang gagawin natin, mag-line out tayo dito. Ito, line out ng isa nating amplifier papunta rito sa pangalawang amplifier. So dahil naka-line out, dadaan niya rin dito sa ating equalizer itong ating amplifier. So pag nagamit tayo dito ng microphone, kasama na rin dito sa ating pangalawang amplifier.
So yung line out natin dito mga idol, papunta sa audio input ng ating amplifier. Ito. So yung galing sa line out, papunta dapat sa audio input ng ating pangalawang amplifier. Ayan. So yan lang ang connection natin idol, ano. Kahit i-sound check man natin ito sa ating microphone, tutunog na po yung dalawa nating amplifier. Mga idol, isang speaker lang ang gamit ko, no, sa bawat amplifier. Dapat dyan dalawa. So dahil magsa-sound check lang naman tayo, nilagyan ko lang ng bawat speaker para mayroon tayong monitor. So ngayon idol, i-sound check natin yung ating microphone dito sa ating amplifier. So tayong ginamit dito mga idol na DVD player at saka ayun yung ating mixer. Hello, hello sound. So yan ang ating microphone mga idol, ano? Ayan, dumaan sa ating equalizer. Ibig sabihin may pumapasok na signal sa ating equalizer. So dalawang amplifier natin dyan idol, naka tunog, ano? Tumutunog yan sa ating microphone. Ito ngayon idol, kinulang tayo ng connector. So dapat dito mga idol, sa ganitong connection, apat na connector ang mayroon tayo nito. So dalawa lang kasi ang mayroon ako nito, kaya dito nalagay na yung dalawa sa ating effector loops papunta rito sa ating equalizer. So dapat mayroon tayong dalawa pa. Dahil yung isa mula sa DVD player papunta rito sa mixer, tapos mixer papunta rito sa audio selector ng una nating amplifier. So ito lang gagamitin ko mga idol na connector, RCA to RCA. Dito na ako mag-output dito sa record out niya dahil wala tayong available na dual 6.35 to dual RCA. Yung ginamit natin kanina sa ating effector loop. So dapat yun ang gagamitin natin para dito tayo maka-output sa kanyang main output na PL jack. So may record out naman yung ating mixer. So dito tayo mag-out, ano. Ito na gagamitin ko na connector dahil naubusan tayo ng connector. Kinapos tayo, ano. Ayan. So mag-out lang tayo dito. So output din to idol, itong record out ng ating mixer. Ito, ilagay natin ito sa audio selector ng ating unang amplifier. So, katulad dito idol, ano, ayan, selector A or selector B. So katabi sila ng ating effector loops, ano, ayan. So kung ano nakaselect yung ating amplifier dito mga idol, halimbawa nakaselector B, so dito natin i-input yung nanggagaling sa output ng ating mixer para magkaroon ng signal yung ating dalawang amplifier na dadaan dito sa ating equalizer. So ganoon lang idol, ano, yun lang gagawin natin. Yung nanggagaling sa ating mixer, dapat dito sa una nating amplifier. So ayan idol, naka-input na tayo dyan yung nanggagaling sa ating mixer. So halos magkatabi lang siya idol, ano. Diyan tayo nag-line out sa amplifier na yan. Tapos dyan din tayo nag-connect ng effector loop sa amplifier na una natin na amplifier, ano. Diyan din tayo nag-input ng signal natin na nanggagaling sa ating mixer. So yung pangalawa nating amplifier, ayan. So nag-line out lang tayo dito, ayan, sa una nating amplifier, kung saan yung naka-effector loops yung ating equalizer. So audio input lang din ang ginamit natin sa pangalawa nating amplifier. So ito idol, i-check lang muna natin yung kanyang Bluetooth, ano. Kasi kinulang talaga ako ng connector. Dapat yung ating DVD player na yan, gagamitin natin na connector. Katulad lang ng ginamit natin dyan, ayan, dual 6.35 to dual RCA. Dito natin siya i-input dapat sa line input ng ating 6 and 7. So dyan natin siya dapat i-input yung nanggagaling sa ating DVD player. Kung sakali mayroon pa tayong available na connector katulad nitong dual 6.35 to dual RCA, so ang pag-connect sa ating DVD player mga idol, ganito lang, ano, output lang tayo dito sa ating DVD player, itong, ayan, audio output natin, itong positive at saka negative o left and right channel, ano. So itong kulay dilaw idol, ito yung papunta sa ating TV. So ito idol, ito yung input natin sa ating 6 and 7 dito. Ayan. So makaka-connect na tayo dito sa ating mixer idol. So wala tayong binago idol na connector, ano. So kulang kasi tayo ng connector, kaya ito ginamit ko lang yung nanggagaling kanina sa ating equalizer. So ganun lang siya idol, ano. Sa ganitong setup na gagawin natin, dapat apat na mayroon tayong ganito. Para yung isa mula dito sa ating DVD player, tapos yung isa sa output ng ating mixer papunta sa amplifier. So yung dalawa sa effector loops ng ating equalizer. So ganun lang idol ang ating connection. So makaka-connect na tayo dyan.